Kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng 2025. Malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at uh, nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung bakit yung pong in sa amin na Bicam Report, may mga blanko po rito. Ngunit, nung pinirmahan ng uh, Presidente, kumpleto na. At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay uh, nagkatotal ng 241 billion. Ngayon po, ewan ko kung matatawag natin na typographical error yan o grammatical error. Napakalaki po ng halaga 241 billion. Walahong ano, wala pong uh, ganong halaga ang inaprubahan ng Baykam at fundi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. Ibakit e po nagkaroon ng ganong halaga doon sa uh, General Appropriations Act GAA? Kanya po, uh, ako, bilang isang uh, nakaupong congressman, ay eh kinakailangan ding ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya ng... Uh, enroll bill, hanggang ngayon po, tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire ang enroll bill ng House of Representatives. Ako, nagpapasalamat sa lahat na kayo po ay nandito ngayon at upang malaman po, tulungan nyo kami para malaman ng sambayanan kung ano pong mga kalukuhan ang ginagawa dyan sa Kongreso. Okay. Okay. Oh, baka may viewers ka ito Raul Lambino. Well, ah, uh, tama po yung sinabi ni uh, former speaker Bebot Alvarez. no? Kasi maliwanag naman na dapat yung uh, uh, bicameral conference committee report ay approve yan ng House at i-approve din, din yan ng Senate. Maraming blanko doon sa lumapas na mga dokumento. So, may narinig ako na statement, hindi ako nagkakamali ay galing kay Congresswoman Kimbo, ang nagsabi na yung technical working group ang uh, gumawa na ng tinatawag nilang ano, insertion based on kung ano raw yung napag-usapan doon sa bicameral conference. Eh ang tanong, meron bang records of proceedings doon sa bicam? Wala eh. Meron bang journal of proceedings? Wala. Wala silang maipakita. So dito siguro ay kailangang maimbestigahan ang mabuti itong mga members ng technical working group. Technical working group sa Senado, technical working group sa Kongreso, at sino-sino itong mga membro ng technical working group. At uh, mag-execute sila ng kanilang uh, affidavit kung talaga nga bang meron silang ginawang insertion dito o ano paman para ma-fill in the blanks yung uh, enrolled bill bago ipinadala sa Malacanang. Yun lamang po yung gusto kong maliwanagan dito dahil ay statement ng galing yan sa balita na napakinggan ko at nabasa ko na statement allegedly ni Congresswoman Kimbo na yung technical working group ay pinunuan itong mga blanco na nandito sa mga dokumentong lumabas na mga uh, BICAM report. Na may perma naman yung mga members ng uh, BICAM committee sa House at sa Kazakhstan Senate Eh, sa tinagal-tagal kuring staff speaker uh, Bebot dyan sa Kongreso, magbula 87, hanggang sa Senado. Ito lamang yung kauna-unahang pagkakataon. For many years na naging staff ako dyan sa Kongreso at pati dyan sa Senado, na nagkaroon ng Bicameral Conference Committee na blanco na pirmado ng mga membro ng BICAM. At kung ito rin ay sinabit nila doon sa plenary session para i approve nila, ay eh, asan nga yung enrolled bill? Sabi nga ni Speaker B, wala pa hanggang ngayon. Sa akin, yun ang aking pinagdududa na bakit nagkaroon ng gano'n ng mga insertions. Yun lamang po. Oh, Tony Verde, bago natin pisa ng Q&A. Okay na? Oh, boss, sino na magtatanong? Ah, uh, Carlo Mateo ng BCWB. Speaker, anong, uh, former speaker, ano po yung particular na kaso na isasampa at uh, sino sino pa po ang uh, sasampahan ng kaso bukod kay uh, speaker uh, Martin Romualdez at kailan po ito isa uh, sa akin pagkaalam no uh, pwede akong i-correct nung aming mga abogado rito kung meron ako makaligtaan na pangalan number one, syempre si Martin Romualdez pangalawa itong si Saldi Pangatlo, itong si uh, majority leader Manix Talipe ng Zamboanga. Bakit sila? Dahil po, una, wala pong nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng Speaker of the House of Representatives. Lahat po yan may basbas ng Speaker. Wala pong gagalaw dyan kapag ka hindi po sinabi ng Speaker kaya nga po dito, sigurado ako, itong si Martin Romualdez ay talagang uh, siya ang may pakanan nito lahat. Siya ho ang author nito. Ngayon, siyempre yung ako gusto ko rin gusto ko rin magpasalamat ano, kay uh, Congresswoman Stella Kimbo. Dahil kung meron mang tunay na bayani dito si Congresswoman Stella Kimbo dahil siya mismo ang umamin na maraming blanco ang Baycam Report. Ngayon, eh, bakit nagkaroon ng 241 billion na additional budget doon sa ano sa gaa na, si, na pinirmahan ng Pangulo? Ngayon, yung mga media, pwede rin nyo rin mag-request. Request nyo sa Kongreso kung mabigyan kayo ng kopya ng enrolled bill. Mabigyan kayo ng kopya ng enrolled bill. Bakit mahalaga ang enrolled bill? Kasi dito natin makikita kung ang enrolled bill ba ay faithful reproduction ng ano ng uh, kung ano yung inaprubahan nang Kongreso sa plenary. Dahil kung ito ay magkaiba, aba ay malaking problema yan. Hindi nila nilalabas yung enrolled bill. Eh ako may suspecha. Anong anong problema ba't ayaw mo ilabas? Problema dyan, kung walang enrolled bill, yung liability magci-shift, mapupunta sa Office of the President. Pinirmahan niya, walang enrolled bill. Sino naglagay ng blanco? Eh di sila. Kaya malaking problema. Siguro mabuti labas na nila yung enrolled bill para naman makumpare natin na tama ba yan o pareho ba yan nung inaprobahan ng BICAM, inaprobahan ng plenary. Okay. Maidagdag ko lang, ano? sa laki ng problema nila, palagay ko that is the reason why sinulong nila kahit kapos na yung oras ng impeachment eh. Para matabunan ito. Para yun ang pag-usapan. Para yung oposisyon ang nasa defensive instead of us being on the offensive. Par pero hindi po natin bibitawan ito kasi napakalaki talaga. 241 billion. Eh kaming mga ordinaryong tao, eh, we cannot even begin to wrap our heads around that figure. Ha? 400 241 kaya kami ni uh, Mr. Magpantay sa Citizens Crime Watch ay we joined hands with speaker with uh, attorney Raul Lambino with attorney Jimmy Bondoc para isulong po ito at sa Monday po ay ipafile po namin sa City Prosecutor's Office ng Quezon City itong criminal case na ito because this is falsification of legislative documents which is a crime crime po ito It is a crime not only under the revised Penal Code but in view of the amount involved, it is a crime against the Filipino people. Okay. Hello, good morning po. Noel well po ng PTV News. Uh, attorney, attorney so clarify ko lang, kailan nga ipapasa? Yung pag-file, anong, anong day? Uh, sa lunes po, itong darating na lunes, February 10. Kung hindi ako nagkakamali, ako ay tama. Kong Alvarez uh you have mentioned earlier that uh, it was yung mga blank was filled up by filled out by the uh, TWG of Kong of Kong House of Representative and Senate so do you have the names as well sir uh i include mo rin ba sila sa sa pagfile ah uh, mapapasama yan sila siguro sa Jando paki for for soundbite lang po sir para pa explain further yung diyan. Ah uh, ito po yung mga hindi natin pinapangalanan ngayon no sa complaint. Pero later on ah uh, lalabas din yung mga pangalan nila. One more question na lang po ah uh, for Attorney Bondoc and Congressman Bebot. Ah uh, po kanina ni Attorney Topacio na Kaya may nadali yung impeachment para ma Matabu, matabunan ang issue so so oo. oo sa inyo pong dalawa, um, itong kasi pareho po kayong ano, nasa side ng mga Duterte, hindi po kaya ito magiging isang political war? Uh, una po sa lahat, uh, gusto ko rin linawin talaga na ito po ay hiwalay sa aking pagiging kandidato, no, itong filing. I am acting in my capacity as national officer of the PDP Laban dahil ako po ay chairperson ng uh, arbitration committee ng PDP ilaban. So, I'm really on the legal team of PDP, no? So, uh, needless to say, siguro lagi namang may political aspect ang mga ganito, but we are really fighting against the corruption here that is nasa institusyon, no? Wala po itong kinalaman sa politika. Very little to do with politics. Napakalinaw po, as a lawyer, I'm speaking as a lawyer, na lahat po ng elemento ng falsification of legislative documents ay naririto. Dahil yung gaapo po, ang, uh, ang problema natin dito is napaka-technical. Kaya hindi po nakikita ng taong bayan yung paglilimas ng kaban natin. Ang trabaho namin dito in finding the case ay para bigyan ng ilaw no ng liwanag kung ano ba yung specific mechanism ng korapsyon at kung paano nililimas kasi lahat tayo ginagamit yan eh no yung terms na nililimas sa kaban ng bayan paano ito po sinasabi namin kung paano ginagawa And now, sabi nila, matagal nang nangyayari yan. Ang gusto naming mal masabi sa inyo, it is in unprecedented amounts ang ninanakaw po sa taong bayan. Kailangan po maging malinaw yan. Uh, gusto ko lang linawin din ano, na etong pagfile namin ng criminal cases, hindi po kasama sa politika ito malinaw na mayroong krimen na nangyari. Malinaw na Martin Romualdez, Saldico at Mr. Dalipi committed a crime against the Republic of the Philippines. Uh, po natin yung politika dito. Uh, Mag-focus po tayo doon sa krimen na nangyari. May hey, follow-up na question si Carlo Mateo, DCWB. Sir, kahit sino, si Sir Diego, magbantay po siguro. Pero ba tayong draft na dyan ng complaint para maipakita natin sa mga pamamahayag? Uh, yung, uh, na kung, kung, ilang uh, pahina rin po yan? Uh, yung, yung, yung draft, pinapain pa po eh. So, by Monday na lang po. But uh, sa, gusto ko lang po linawin, ano, bakit kasali po dito yung Citizens Crime Watch. Uh, wala po kaming pakialam sa politika. Kung, kung sa tingin po ninyo, eh, sumasali tayo sa pumulitika, hindi po. Pagkat uh, tinignan ko po yung drop uh, ng complaint, eh, kinakailangan po talagang bumosis tayo. Pagkat pinaglalaban po natin dito, ay yung karapatan po ng mamamayang Pilipino. Ang isa po sa advocacia kahit noong pa po ang advocacia ng Citizens' Crime Watch, ay labanan po ang korupsyon. Siguro naman, lahat tayo ay eh, kumbinsido na yung mga nadidinig, nakikita natin, nababasa natin, talagang talamak po ang korupsyon sa kayon. At hindi po tayo kinakailangan manahimik, kinakailangan po hindi lang tayo bumoses at mag, uh, sumali po tayo sa mga hakbang. Na mahabol po natin kung sino man ang mga sangkot dito po sa ganitong anomalya. Tinitingnan ko po yung yung uh, uh, niratify na uh, Baycam report. Napakalaki po ng pondo na napunta sa uh, sa NIA. Kami po sa Bicol Region tiningnan namin yung mga projects ng irrigation ng NIA. Sa laki po ng pondong po ng ating gobyerno. Napakarami pong mga palpak na mga proyekto lalo na po yung mga irrigation at marami pang pondong inilalagay nila pagkat uh, tayo hindi natin nasisilip uh, yung anomalya dito pagkat nasa, nasa kabukiran po yung project nila pero karamihan ng kanilang mga proyekto ay palpak at hindi po gumagana ang karamihan sa mga uh, proyekto nila. Kaya kami po sa Citizens Crime Watch lahat pong mga hakbang na naglalayong.